Hi! Isa ka din ba sa mga naghahanap ng condo property dito sa Metro Manila? Ang hirap, no? Kasi usually, nanghihingi sila ng malaking down payment, may 5% na down payment, tapos hindi mo pa agad matitirhan yung unit. Kaya ako napunta dito sa Urban Deca Homes Ortigas kasi napakaliit lang ng kanilang cash out. 10 to 20,000 lang, pwede ka na magkaroon ng 2 bedrooms, 30.6 square meters na unit. Ready for occupancy na din yung unit, kaya upon approval, pwede ka na agad makalipat. So hindi po natin kailangan dito ng 5% or 10% na down payment kasi nga again, 10,000 to 20,000 lang. And upon approval, diretso na po yan siya sa Pag-IBIG financing or sa bank financing na preferred nila. Yung monthly amortization po natin, mag-start lang yan siya ng 19,000 to 20,000. Wala na po tayo ditong equity payments, wala na po tayong lump sum after 12 months, after 3 years, wala na din po tayo ditong monthly down payment or monthly equities. So as is na po yung 10,000 to 20,000. Kailangan ko lang po ng inyong complete requirements and syempre dapat qualified tayo to take the loan sa Pag-IBIG. Again, 10,000 to 20,000, then yung monthly amortization natin, mag-start yan siya ng 19 to 20,000. Pwede ka na magkaroon ng 2 bedrooms, 30.6 square meters dito sa Ortigas, Pasig City. So napakaganda pa po ng ating location kasi located tayo dito sa Rosario, which is walking distance lang sa SM East Ortigas, walking distance lang din sa Super 8, at may malalapit na mga ospital at mga fast food chains. So if interested ka, message mo lang ako dito sa aking number sa taas or dito sa ating Facebook page or just search po Agent Yuan. Okay? So lalabas na po yan sa kahit anong platform, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa Instagram. So lalabas na po yan. Okay? Or pwede niyo po akong tawagan dito sa aking number para na po siya sa aking Viber, WhatsApp, and yung phone number ko na din. Okay? So I hope to see you soon, clients. So if meron po silang question, message nyo lang po ako. Okay? So I hope to see you. Bye!